Lakad-lakad muna po ang inyong Nanay Relly. Alam niyo mga kaibigan, ang Victoria Laguna po ay signal number 1 na. At dito po sa amin sa Calamba ay hindi ko pa po alam kung may signal na rin dito. Ayan po ang kaulapan. Ayan po, madilim po doon sa bahagi noon. Talaga pong meron po talagang bagyo. Ayan po ang sitwasyon ng Kalawakan. Yan, banda doon ay madilim din. Banda dito ay madilim, madilim. Yan, doon po medyo orange po yan kasi palubog po ang araw niyan. Marami pong sasakyan. Yan, lakad-lakad na naman tayo mga kaibigan. Hapon na po ako nakalabas, ay gabi na pala. Kaya napansin niyo po ba yan? Puro po yan sasakyan hanggang doon. Kaya hindi na po makadaan-daan ng ibang sasakyan ng maayos kasi puro po sasakyan. Ganyan po ang buhay sa Pilipinas. Ang mga tao may sariling batas. Ayaw sumunod sa batas ng gobyerno kaya nagkakaganyan po ang ating bansa. Lahat ng Pilipino ay batas. <laughs> Tapos ang duty! Lahat ng mga Pilipino ay batas. Ayaw sumunod sa batas. Yan. <laughs> Video-video bagis. Yan. Hello ate, good evening po.
Good evening.
Kamusta po ang buhay-buhay? May bagyo na naman tayo ate.
Huwag naman sana dumaan dito sa atin.
Apa, eh ang Victoria Laguna ay signal number 1 na.
Victoria?
Oo, andun si Jenilyn sa Victoria kaya mag-ready-ready po tayo kasi mahirap na.
Ay, hindi pa ako nakakapagbukas ng TV.
O, tinan mo naman tiyo ang kalawakan kung gaano kadilim.
Oo nga.
Eh, gaano lang yan kalapit ang Victoria Laguna, di ba?
Oo, andyan lang yan.
Kaya nga po sabi po ng aking isang anak ay mama, mag-ano na ng cellphone, mag-charge na.
Malapit lang sa amin. Oo, at saka yung kandila, mga ano.
Kandila, i-ready na kasi oh, madilim talaga ate oh.
Ay, wag naman po sana.
Dito po talaga ang ano eh, parang dito ang punteriya talaga nitong si Nika.
Okey lang. Nika naman.
Opo, Nika. Tapos ate, meron pong dalawa pang ano, kasunod.
Wag na naman sanang dumaan dito, ano.
Ay, mga kaibigan, buhay ng tao sa Pilipinas.
Pilipinas.
Grabe ano po, talagang sunod-sunod.
Oh, grabe.
Ayan oh, tingnan niyo po ang mga tanim ni ate oh.
<chuckles>
Ang gaganda po, yan po ang bahay nila. Yan, si ate araw-araw yan nagwawalis, yung rambutan nilang tanim oh.
Ay, naputol na nga't gawa ng hangin nga yan, eh. Kita mo pinutol namin yung mga sanga.
Oo nga po eh. Sa lakas kasi ng hangin.
Dito ang hangin sa atin kapag ganyan.
Oo, dito po galing talaga eh.
Galing diyan.
Mm. Grabe ano yung Kristine, malakas din.
Oo, malakas yun. Teka, may itatanong lang ako.
Opo. Yan mga kaibigan. Lumabas-labas po ako ng bahay para mabigyan din po ng babala yung mga kapitbahay kasi naalala niya po namin si Kristine nung dumaan. Ganito din po ang nangyayari, puro lang kung madilim na ulap. Tapos biglang umano, biglang lumakas ang hangin ng mga bandang 1 o'clock na madaling araw. Kaya ang hirap pong magtiwala. Ayan, oh, nakakatuwa ng mga kaibigan, wala pong madaanan kasi yung kalahati ng kalsada, eh, punong-puno po ng sasakyan. Isa na rin po kami dyan, meron din po kaming tricycle dyan. Kaya yan. Yan po ang mahirap kasi yung aming garahe din ay ginawa pong kwarto ng aming isang anak para po makatipid sa pag-upa ng bahay. Kasi sayang naman po, ilan lang kami, tatlo lang naman kami sa bahay, eh, maluwag po yung garahe, hindi naman nagagamit masyado. Kaya yung aming tricycle, eh, nasa kalye din po. Ayan mga kaibigan, ganda lang ng ano, ng view paggabi. <laughs> Yun doon oh. Madilim po ang mga kalawakan mga kaibigan. Yan po. Ganda pong tignan ng view paggabi na kasi meron na pong mga liwanag.
Abot ka ba bukas ng ano yung Manok?
Punta ko ng bala doon. Kasi next week, hindi makakabot tayo sa
Sa susunod na lang.
Hi ate!
Binibidyo mo.
Video-video tayo, lakad-lakad kasi maghapon ako sa loob ng bahay.
Kaya nga eh. Ako'y naiinip kasi
Nainip ka rin ano?
Ha?
Saan naman ang ano mo, destinasyon mo?
Ay may magbabayad raw doon sa ano, sa kila Maring Celia.
Ah. O di punta ka doon.
Oo.
Sige ate, enjoy-enjoy lang.
Huwag ka kasing takbo ng takbo. Ikaw ay pawis na pawis, kaliligo lang.
Yan ang aking mga kakilala dito sa subdivision.
Basa na ng damit. Bakit?
Yan po. Po yung meriendahan. Yan. Madilim po mga kaibigan ang kalawakan. Ayan o. Mga ma-orange. Pag ganyan po na kulay orange po ang kulay ng kalawakan, ibig sabihin po talaga may nagbabadya po na ano, masamang panahon. Ayan o. Natakpan na yung buwan o. Yan po ang totoong kulay ngayon. Orange, orange. Masama pong panahon. Yan, nagbabadya ng masamang panahon. Kulay orange. O, di po ba? Na-capture ng ating kamera yung kulay ng kalawakan. Hello! Diyan ka lang, be. Puro talaga orange yan, oh. Orange, orange. At yan po nakakatakot na ano, na kulay ng kalawakan kasi talaga pong legit po yan mula pa po sa aking mga magulang. Kapag nag-orange po ang silangan, sasabihin ng aming tatay, maghanda na kayo ng mga panggatong kasi may parating na masamang panahon yun. Mga ilang araw lang ay bagyo na. <sighs> Mare, tinan mare oh.
Naman ang ano, bulkan.
Orange talaga yan. Kila Jenny Lynn daw sa Victoria Laguna, signal number 1 na. Oo. Kaya ready na naman tayo, mare.
Oo nga sana. Yan, yung buwan mga kaibigan, oh. Kina yung buwan, nagtatago sa ulap. Yan po ang ating kalawakan ngayon. So, yan lang mga kaibigan. Nakapaglakad-lakad naman na po ako. At maghapon po ako sa loob ng bahay, naglinis, nag-ayos ng mga kalat-kalat, gamit-gamit. Yan ang aming bahay, ang aming kubo. Yan, ito po yung aming garahe na sinasabi ko na diyan po gumawa ng kwarto, may konting salang aming anak. At ito naman po yung sa amin, yung buong bahay. Yan po. Ang amin pong lote ay 75 square meter. Lahat po yan dito mga kaibigan. 75 square meter po yan. Pati yan, pati ito, pati itong kay ma'am. Yan, lahat yan. Yung mga corner lot lang ang mga parang may 95, may 100 plus. Ayan na po, oh, lumabas na po yung, ayan, nagtago na naman ang buwan. Grabe mga kaibigan, no? Orange na orange. Ayan, oh, lawak. Lawak po ng orange. Talaga pong alam na alam po na yung mga matatanda nung araw na kapag orange na po ang kulay ng kalawakan at ng silangan. Yung pagdating ng hapon, hindi po yung sa umaga mga kaibigan kasi normal po yun sa umaga eh. Pero yung pagdating ng pahapon, o katanghaliang tapat tapos orange na, ay takot na po yan ang mga matatanda nung araw. Ihanda na lahat ang puspuro, ang mga lampara. Tapos yung tatay ko, tinatalian yung ano, yung tawag dito, yung bahay namin. Kasi ang bahay namin nung araw eh, yari lang sa ano, sa kahoy, yung haligi, kahoy. Talagang kubo talaga. Tapos tatalian niya yon, itatali sa mga niyog. Kaya ang hangin kapag galing sa kaliwa't kanan ay hindi po <laughs> tinatangay yung aming bahay kasi nga may tali. Pero kapag natumba naman ang niyog, yun naman ang problema. Yan mga kaibigan, ang sitwasyon sa Pilipinas. Uy, ang mga kabataan, grabe magpatakbo ng ano, Sasakyan na yan, wala pong tao sa loob ng aming bahay kasi nandito po ako sa labas. Si Lolo Dudong naman ay nandoon sa kabilang bahay sa aming anak. Kaya ayan, walang tao yan dyan. Dito naman sa kabila ay wala din. Dito sa sala.
Magsuklay muna ini.
Ayan.
O, tatay ayaw magpasuklay.
Yan mga kaibigan, oh. Alam niyo po, pag nakakakita po ako ng kulay orange na kalawakan, mga ulap na yan, talagang 100% po yan ay may masamang panahon talaga. Kaya pray lang po tayo mga kaibigan. Wala naman po tayong ibang weapon sa panahon ito kundi manalangin, manalangin, manalangin at magtiwala sa Panginoon na tayo po ay ililigtas ng Diyos sa mga sakuna. Ay Lord, ang aming mga yero dito. Yan ang mga yero. At nawa ay patuloy na iligtas ng Panginoon yung aming mga buhay at ang mga bubong. Grabe po, oh. Nakakaano po yung kulay pula na nga. Namumula na ang kalawakan. Hindi po yan sa ilaw. Di po ba madalas akong mag-video ng kalawakan? Ngayon lang po ito. Malawak po yan mga kaibigan. Hanggang doon yan, oh. Malawak po yan ang mga orange na yan. Yan. Yan, paikot. Oh. Oh, saan pupunta? Oh, doon na sa loob ng bahay kasi maraming sasakyan. Sige na. Sige na, be. Yay!
Sandali.
Tawagin mo na ito, andito sa gitna, oh. Tingnan mo, oh, itsura niyan. Parang siga.
Eli, sit down lang dito.
Yan, ang kanilang inuupahan na bahay. Pero ngayong December, lilipat na po sila sa kanilang sariling bahay. Kaya lang ang layo, Batangas. Malulungkot, siyempre, ang mga lolo't lola, lalo na yung lolo. Sa aming apo na babae, makilolo yan eh. Yung lalaki naman, makilola. Yan. Yan mga kaibigan, isa pong magandang magandang gabi po sa inyong lahat. At pinakita ko lang po sa inyo ngayon ang kalagayan po ng ating kalawakan. Ayan po ang buwan. Yan po ang buwan, oh. Yan, ayan, ayan, ayan. Di po ba? Maraming maraming salamat po sa inyong panonood mga kaibigan. Patuloy po tayong pagpalain at ingatan po ng ating Panginoon.
Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless us all po. Amen.